Kalbo, kalbo, kalbo. Ay, kalog mo.
Isang umaga, sasamahan ko pala magpagupit si Boy Skincare. Sobrang kapal na kasi ng buhok niya, parang bao, lalo na si Ichang Bunggan. Magkikita na kasi sila ng L D R niyang jowa. Dahil isa ako example ng kalinisan, gagayahin nila ang gupit ko. Kaya naman sinamahan ko sila sa pinakamagaling na barbershop dito sa amin. Sobrang ganda at sobrang mura kasi sa barbershop na to. Nasa loob ang waiting area tapos meron pang aircon. Kaya lang tamang hintay muna kami kasi meron pa isang ginugupitan at meron pa isang susunod. Kaya nga namimili muna sila kung anong gupit ang gusto nila. Dahil sobrang galing ng barbershop namin, one hundred hairstyles na pwede mong pagpilian. Pero dahil nga meron pang ginugupitan, lumabas muna kami saglit. Ang katabi nga pala ng barbershop na to ay coffee shop. Kaya habang naghihintay matapos yung ginugupitan, pwede muna kami uminom ng kape dito. Dahil nga sinamahan ko sila, akala ko lilibre nila ako. Akala ko tatlong chocolate ang bibili nila, dalawang piraso lang pala. Kaya medyo malungkot ako dito habang hinihintay dumating yung order nila. Gustong gusto ko pa naman yung ice coffee, lalo na kapag may yelo. Ayan na nga pala yung in-order nilang tig-isa. Habang hindi pa nila naiinom yung kape, meron akong naisip. Sinubukan ko kung gaano kalakas yung pakiramdam nila. Mahina nga pakiramdam nila kaya lagi sila nawawala ng pera. Pero hindi ko lubos akalain na kahit hindi nila ako nilibre, hindi man lang nila ako para alukin. O Kuya Dugs, tikman mo. Kuya Dugs, gusto mo bang tikman? Wala man lang nagganon sa akin. Kaya na-realize ko na dapat pala wag mo hanapan yung sarili mo sa ibang tao. Buti na lang kahit papano si Ichang Bunggan ay nakaramdam. Hindi man niya ako nalibre ng kape dahil wala nga daw siyang pera. Libre naman niya ako ng chichirya habang naghihintay. Kaya lang kakain pa lang sana ako, nakita ko ang pagmumukha ni Boy Skincare. Galit na galit ang tingin niya sa akin.
Ba't ako wala?
Sakto na lang kasi yung dalang pera ni Ichang Bungon kaya dalawa na lang nabili niya. Pero syempre kahit hindi niya ako binigyan, sa sobrang bait ko parang nauuto na niya ako. Halos mayat maya ako na siya binibigyan. Pero kahit ganun okay lang kasi masayahin na mapagbigay naman akong tao. Tapos na kami kumain kaso namroblema kami kung saan namin tatapon tong chichirya dahil wala kami makitang basurahan sa kalsada. Naghanap at naglakad pa talaga kami na malayo kung saan merong basurahan. Pero syempre dahil nagbago na ako, gusto kong maging inspirasyon sa kabataan. Tinuruan ko sila na magtapon sa tamang tapunan. O diba kahit papano nakatulong tayo. Natutuwa naman ako dahil naimpluwensyahan ko sila. Pagtapos namin magtapon ng basura, bumalik na kami sa barbershop. Siya na lang ang ginugupitan kasi Ichang Bugan na ang next. Kailangan ni Ichang Bugan magpapogi kasi next week makikipagkita na siya sa jowa niyang L D R na anime ang profile picture. Kaya magkakaalaman na kung tao ba talaga yung kausap niya o hindi. Kaya sabi ko magpakalbo na rin siya tulad ng buhok ko. Sobrang seryoso na nga ni Ichang Bugan, may papikit-pikit pa. Kaya habang ginugupitan si Ichang Bugan, napapansin ko si Boy Skincare walang ginawa kundi kumamot ng ulo. Tapos nakita ko sobrang daming lumilipad na dandruff. Ito pala ang dahilan kung bakit hindi siya nagpapagupit mag-isa. Kasi nahihiya siya sa barbero na sobrang dami niyang dandruff. Isang buklat mo lang sa buhok ni Boy Skincare, nagkakalatan na mga dandruff. Sabi ko gumamit siya ng Head and Shoulder. Samantalang ako ay meron din ng problema. twenty-three years old pa lang ako pero sobrang dami ko ng puti. Para na agad akong lolo. Kaya ayun, nalaman namin na parehas pala kaming problema kaya tinawanan na lang namin. Namangha din nga ako kay Kuyang Barbershop eh. Habang naglalakad siya, nakaform na siya ng circle. O diba ang galing, bilog na bilog, one eighty degree. Tapos na nga palang gupitan si Ichang Bunggan. twenty-seven years old na nga pala siya pero nagmukha siyang twenty-six. Dahil nga sa makikipagkita siya sa jowa niya, nagpaahit na nga din pala siya ng mga bigote. Kaya sabi niya pag uwi daw niya, siya daw bahala mag-ahit sa baba. Charot! Ang next naman na nagpagupit ay si Boy Skincare. Sabi ko nga kung gusto mo mag-viral, magpagupit ka na tulad ng twenty May butiki sa ulo. Tapos habang ginugupitan siya dito, kinakausap niya yung barbershop. Tinanong niya si kuya kung ano zodiac sign niya. Sabi ni kuya Capricorn daw. Tapos sabi ni Boy Skincare, kaya daw mahaba ang leg niya kasi ang zodiac sign daw niya ay giraffe. May ganun. Tenen! Eto na nga pala, kinalabasan ng gupit nila. Si Boy Skincare thirty years old pero mukha lang twenty-one. Tapos mukha niyang tatay si Istian Bunggan. O di ba lahat kami nagmukhang bata? Pero ako ang pinaka-cute. Yeah!